Mamaya na daw.
Paano tangulo yan?
Ay, ano, ma, ano, magpapakulo ka muna ng asukal.
Ah,
Tapos, eto, tususok, tutusok mo sa stick.
totoo.
Tapos, yung prutas, isasawsaw mo sa may asukal. Tapos, mag, ano ka ng malamig na tubig.
Malamig na. Saan nyo nakita yung tangulo na yan? Ano ba yung tangulo na yan?
Sa TikTok, di ba naman ito natisar eh?
TikTok.
Crunchy daw yun eh, malutong.
Oh?
Then, kaya yung kutsilyo natin. Mama, yung kutsilyo na kulay green ba?
Yan. Nagasa
Apple. Alam ko yun. Natutusukan ko muna, magtutusok ako ng
Dito ka, Mer! Mamaya na binibidyo ko muna to.
tamis! Ang sarap yan pati.
Tangulo. Masarap ba talaga yan? Baka mamaya.
Sarap yun. Crunchy, di ba? Para pag nasarapan ka, araw-arawin mo na.
Kailangan masarapan na.
Kaya magtusok ka.
Oo.
Kailangan masarapan ako dyan.
Dito na nasa.
Mamaya hindi ma... Hindi ma ano.
Na kung paano kung palpak. Puta yan, bumili ka ng asukal doon. Ba't ako may pera? Mababa kasi yung pera. Ilang asukal? Apple. So,
Hindi kayo ng pera kay mama niya.
ganyan pera dyan. Si ate, ikaw, di mo. Mamaya natin ba naman? Sarap.
Itong doon.
Tangkulo. Sarap.
Nagawa na ba ito?
Kaya nga may tubig eh.
Itusok mo. Wala.
Bumili ka muna ng asukal.
Bibenta ko na.
Mamaya na kasi ano ba?
Fresh.
Malutong yan.
Crunchy. Tapos ano na, ibababad mo sa malamig na tubig.
Marami na tubig.
Oh.
Para yung, yung, ano, yung asukal, titigas, tsaka
Yung asukal tumigas.
May plema ka.
didikit. Napanood lang.
Nag-crave kami.
Hmm?
O kumulag sa akin.
Oo.
Oo, yung ano, yung orange. Yung dala na inano ko, tinangulo.
Oo.
Kaya na magtusok.
Oh.
Di ba lalagyan ng asukal?
Yan.
Baka na eh.
Pagsamahin niya apple tsaka ano.
Ubas.
Tapos tutusukin niya sa stick. Matusukin niya na.
Ma, masyado mahaba yung stick.
Okay, tayo mo, Paul.
Paano ito pa ganun?
Ganyan na.
Tapos yung apple, paano?
Sige, tusukin mo.
So, ganyan siya.
Paano ito itusok ate?
Itusok mo.
Ito mo siya natin mo.
Yan, three, four. Tapos ubas.
Ubas.
Ah, isang apple, kasi nga malaki yung apple.
Hmm.
Kahit ano na yan.
Pwede din apple lahat.
Nakaka...
Tangulo, parang binarbecue nyo lang yan eh.
Kailangan na ito kasi lulublob mo to.
Hmm?
Hmm.
Ang tigas kasi.
Ang hula ma.
Ate, yo, iwan mo
Dapat mo
Pangulo.
nga to.
Pangulo kasi puro kayo pangulo. Tatlo kayo. Ayan.
Pang...
Tangulo, tangulo kayo na tangulo eh.
Huwag niyo ubus. Sugasan niyo ito ulit ah.
Sikat ka, Miss Ate.
Uy, lagyan mama ng asukal. Ano, one, two. Eh, madami yan eh. <laughs>
<laughs>
Madami yan eh. Hmm. Tanghulu.
Ako na yun. Ay, bulok.
Tandahan ko, baka matusok ng mga dalit kamay nyo.
Bulok.
Kinain nyo.
Bulok mo.
Tikim nga, masarap ba?
Harap mo nga.
Ayan na.
Hmm.
Wait lang, wala pa.
Wala na. Wala na, ubos na.
Tapos,
Wala na nga eh.
Lagyan ng tubig.
lagyan na ba agad? Kailangan din ko alam yung tansya eh.
Okay na natin. Okay na yan.
Tapos ikakaramel.
Hindi mo kape na yan. Yung yelo.
Sige.
Hinaan natin yung wait lang.
Naging crunchy. Ayan na.
Tayo.
Ate, ate, dito, dito.
Wait lang. Tingnan. <laughs> Maganda hindi.
Ako naman.
Ilublob mo. Pati stick.
Labo-labo na yan. Ang dami yan Dayan. Ah, Dayan!
Ayun na!
Ah.
Ako na, ako, ako na. Oh, malutong.
Mali ito. Sira.